Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit maraming taong galit sa pagka-delay ng impeachment proceedings or impeachment trials ni VP Sara Duterte Carpio sa Senado. Ano ba ang mga dahilan at tama ba ang desisyon ni Senate President Chiz Escudero na ipaliban muna ang impeachment proceedings? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Actually guys, no, the original impeachment proceedings will happen last June 2, last Monday, last week Monday. Kaso lang, may mga rason si Senate President Senador Chiz Escudero bakit ipaliban at inilagay sa June 11, bukas, no? Kaso lang, medyo uli na kung bukas pa kasi may mga last day yata ng Congress, no? So maraming tao ang galit na galit, no? Mga abogado, mga pare, mga estudyante, at mga civic-oriented people, mga mamamayang Pilipino, bakit pinadili-delay daw, no? So sa ating video ngayon, pag-usapan po natin mga posibleng ano ba ang mga dahilan bakit galit na galit sila. Kasi sabi ng iba, justice delayed, justice denied. Okay? So ito po guys, oh. So tignan natin ah. Unang dahilan, no, bakit galit ang marami, no, tao sa pagka-delay ng impeachment trial sa Senado ni VP Sara. Number 1, kawalan ng hustisya at accountability. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang opisyal ng gobyerno, lalo na ang mga nasa mataas na posisyon tulad ng pangalawang pangulo, ay dapat managot kung may mga alegasyon ng katiwalian, abuso, o paglabag sa konstitusyon. Ang pagkaantala ng impeachment trial ay nakikitang pagharang sa proseso ng pananagutan. Alam natin ngayon, si Vice President Sara Duterte ay humaharap sa sobrang dami ng mga reklamo at kaso. Isa na po dito ang confidential fund sa DepEd, treason, rebellion at sa mga ICC, no, extrajudicial killing included pa yon, no? Ikalawa, dahilan, paniniwalang may political bias. Tama din. May mga alegasyon na ang Senado ay hindi kumikilos agad dahil sa politika, maaring dahil kaalyado ng administrasyon si VP Sara. Ito ay nagdudulot ng impresyon na hindi pantay ang pagpapatupad ng batas depende kung sino ang nasa kapangyarihan. Yan din ang isang nakakabahala. Ikatatlong dahilan guys, pagkawala ng tiwala sa institusyon. Yun din ang sinasabi ni Senator Koko Pimentel, no, na kung hindi mag-proceed sila sa impeachment proceedings ay mawala galang ng tao sa Senado at hindi sila accountable po sila, no, in the long run. Kapag hindi agad naaksyonan ang impeachment, bumababa ang tiwala ng publiko sa Senado bilang isang institusyon ng hustisya at batas. Nakikita itong kawalan ng political will na ituloy ang tama. Ikaapat na dahilan, media hype at public expectation. Dahil malaki ang pangalan ni VP Sara Duterte at mataas ang posisyon niya sa gobyerno, maraming mata ang nakatutok sa isyong ito, lalo tumitindi ang pressure mula sa publiko at media na magkaroon ng mabilis at transparent na proseso. Ikalawang dahilan guys, takot sa pagkaroon ng double standards. May ilang nagtatanong kung ibang opisyal kaya ito kasing bagal din ba ang proseso? Ang pag-delay ay nagbubukas ng diskurso tungkol sa hindi pantay na trato sa mga leader na may kapangyarihan or connection. Kabuuan guys, maraming nagagalit sa pagka-delay sa impeachment trial ni VP Sara Duterte dahil sa pakiramdam nila hindi pinapanagot ang mga opisyal sa kanilang pagkakamali or may halong politika sa proseso at nawawala ang tiwala ng publiko sa Senado. Iyon po guys ang limang dahilan kung bakit maraming galit sa pagka-delay ng impeachment trial ni VP Sara Duterte sa Senado. Ano bang masasabi nyo guys? Pakilagay ang opinion nyo sa ating video. And then maraming salamat po sa inyong panunood at suporta. Please like, share, and then kung bago lang kayo sa channel ko, paki-like, paki-subscribe lang po. Maraming salamat po sa inyong pagtiwala sa akin. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake Pomperada from Bacolod City. Nagsasabing see you in the next video guys. Paalam.